Magandang gabi, uh, Pilipinas. Bayan, asahan na ang dagdag pasahe sa jeep sa susunod na linggo. Aprobado na kasi ng Land Transportation, Franchising and Regulatory Board ang hirit na provisional fare increase ng ilang transport group. Yan ang ulat ni Karen Villanda.
Dagdagan na ang barya sa bulsa dahil simula sa October eight, trese pesos na ang minimum na pasahe sa traditional na jeep habang kinse naman sa modern jeepney. Ito'y matapos aprobahan ng L T F R B ang hiling na pisong provisional increase sa lahat ng jeepney sa buong Pilipinas. Provisional, ibig sabihin pansamantala lang ito habang hindi pa nareresolbahan ang dalawang piso at limang pisong permanenteng taas pasahe na hiling ng mga transport group. Mahihirapan din itong madesisyonan ngayong taon.
Kaya kailangan rin po namin una, datos ng mga cause-oriented groups. Yung mga inimbitahan ho namin, kinausap ko po kanina, like yung Passenger Forum, tama po ba, sir? Passenger Forum and the other groups, may mga pinangakong mga datos na ibibigay sa amin. Datos galing sa National Economic Development Authority para malaman ho namin kung anong epekto nito sa inflation ng bansa. Pagkatapos po, datos po sa mga uh, operators and drivers po para makita namin kung ano ho ang epekto ng pagtaas, labing isang beses na pagtaas ng gasolina.
Pangunawa naman ang hiling ng mga transport group sa mga maapektuhang pasahero. Pangako nila, ibabalik nila sa dose pesos sa pasahe oras na bumaba na ang presyo ng diesel.
Pag nag-fifty-seven na yan, wala akong problema.
Yung dati. Yun. fifty-seven, fifty-six, pwede na ito.
Baba, ibabalik ho natin sa dose ang pamasahe sapagkat itong taas na ito pansamantala lamang. This is not a permanent fare increase. Kanya ho, provisional lang to.
Dahil provisional lang, hindi na dumaan sa NEDA ang desisyon ng L T F R B. Hati rin ang opinyon ng mga pasahero sa pisong dagdag pasahe.
Okay lang po magtaas, ma'am, kasi nagtaas din kasi ang gasolina eh, para makaano na, makaano na adjust naman po yung mga jeepney driver natin.
Eh, di ba mahal na nga ang lahat? Magadagdag pa ba?
Oo, okay lang yun. Kasi nga naman, siyempre, ang masasabi ko lang, yung mga driver, naghahanap buhay yan. Sa gasolina na lang yan, pa nag-traffic pa, kawawa ang mga driver.
Dumalo rin sa pagdinig kanina ang iba't ibang commuters group at hindi rin nila tinutulan ang pisong taas pasahe. Pero ibang usapan na raw kapag umabot pa ito ng dalawa o limang piso.
Ang provisional increase po ay hindi natin uh, tinutulan ngayon na nandito tayo sa hearing dahil po sa mismong survey naman po ng The Passenger Forum, kahit seventy-one percent ayaw sa increase, kung kailangan talaga, dahil naiintindihan nga ang sitwasyon ng mga tsuper at operator, katanggap-tanggap po ang uh, piso sa forty-three percent. At uh, ang, ang twenty-nine percent po, sana less than one peso daw po ang, ang hiling ng ating mga pasahero.
Tututulan po natin yung permanent, ah, pero kasabay po niyan, panawagan nga natin sa gobyerno, tut- kailangang masolusyonan yung tuloy-tuloy na pagtaas ng krudo.
Babala ng L T F R B, October eight o araw ng linggo pa magsisimula ang pisong dagdag sa pasahe. Ang sino mang maningil ng maaga ay may karampatang parusa. Pero payo ng L T F R B sa mga tsuper, nakapaghintay na nga ng matagal bago ibigay ang taas pasahe, ano ba naman ang ilang araw na lang ulit na paghihintay?
Ang fare increase po would only start on Sunday. Sa mga lalabag po ito, alam naman po ninyo kung anong posibilidad na maging uh, sanction or penalty rito, which could lead to your suspension or possible po na pagka uh, revoke po ng inyong provisional, uh, ng, ng inyong home prangkisa. So pakiusap, konti naman na araw yung antay ninyo from now until Sunday po. So pakiantay na lang po yung linggo.
Nakatakda naman dinigin sa November seven ang orihinal na petisyon ng mga transport group na permanenteng dalawang piso at limang pisong taas pasahe sa jeep, habang inaabisuhan rin ng L T F R B ang grupo ng mga taxi na magpasa muli ng kanilang petisyong dagdag pasahe. Karen Villanda para sa Bayan.